So, ito na guys for our morning regimen and yung calendar natin, day 15. So, hi guys! Magandang magandang morning sa inyong lahat. Tapos na ako mag-wash ng face gamit ang MAXI-PEEL Facial Wash. And ang next step natin for our morning regimen is yung MAXI-PEEL Sunblock Cream. So, apply na tayo. Ay, super importante to kahit nasa loob tayo ng bahay. Kasi gumagamit tayo ng gadgets and may harmful UV rays din na nabibigay sa atin yun. So, kailangan talagang mag-sunblock pa rin tayo. So, yan. Para naman sa aking last step for our morning regimen, gagamit naman ako ng MAXI-PEEL Concealing Cream. Kung saan lang yung part na gusto kong takpan yung nagpipeel. Siyempre, upward motion pa din. Sama na natin yung nose para fresh. So, anong plano nyo today? Ako kasi meron akong dinner later with my friends. Siyempre, kailangan umaga pa lang fresh na. Ganon. <laughs> May konting trivia lang ako about sa MAXI-PEEL Concealing Cream. So aside from using it as a makeup base, it also has SPF 20 that protects our face from harmful UV rays. So, importante pa rin. Ano te? Nagvi-video ako! <laughs> Ay, nakakaloka kayo.
Nak, halika rin sa baba.
So,
Nak, Jefferlyn, halika at may bibigay ako sa'yo.
dati ka una.
Sige, basta may iaabot ako sa'yo.
Wala, eksena kayo ah.
Ah, <laughs> may ibibigay kami sa iyo, bilis.
Baka kung ano na naman to ha. Sinasabi. Ano ba yan, mami? Kasi naman kayo.
May aabot ako sa iyo. <laughs> Ay! Si Papa!
Ah.
Si Papa.
Hello sa inyong lahat. Kumusta na kayo? Palagi kayong mag-iingat. Ganon din ako dito. Salamat mga anak sa pagmamahal nyo sa akin. Sa kabila ng pagiging malayo natin sa isa't isa, hinding-hindi mawawala ang pagmamahal at suporta ko sa inyo. At sa lahat ng mga pagsubok at tagumpay na dumating sa atin, nananatili tayong nakasuporta sa isa't isa. Lalo na sa nangyayaring maganda sa buhay mo ngayon, Jeff. Masayang masaya ako para sa iyo. Araw-araw nakatutok ako sa mga video vlog mo. At hindi ko maiwasang mapaiyak, anak, habang pinapanood ko ang mga videos mo. I'm very proud to say, I'm your biggest fan. Mga anak, huwag kayong mag-alala. Dadating ang araw, magkakasama-sama tayong lahat. Love you all and miss you all. God bless us.
Ay, so, sa nangyari sa araw na to, sobrang binigyan ako ng strength, ng lakas ng loob para ituloy-tuloy ko pa tong TunaySerye ko. And sobrang, sobrang laking tulong nito para sa akin and sa family ko, lalo na nandyan yung papa ko na nag-video sa akin para mas bigyan pa ako ng lakas ng loob para ituloy-tuloy ko to. Kaya super thank you talaga, Maxi-peel.